Mga matang maraming gustong sabihin, gustong iparamdam, na tagos hanggang kalooban namin. Ito nga po pala yung nakaraan na pagpapakain namin. Isa siya sa mga aso na pinakain namin sa pwesto namin. Bagong salta lang, bagong muka, at hindi rin namin alam kung saan siya galing. At ang loyal na customer namin, si Mama Dog. Maaga siya dumating yan. Mabuti na lamang dahil gusto ko marami siyang makain at syempre para mabusog siya. Kung napapansin niyo, pera usog pero kahit papano, bumabalik na ulit yung ganda ng katawan ni Mama Dog. Napakasarap isipin na kahit sa munting paraan, may nababago tayo. At ito naman yung sumunod na pinakain namin. Sila nga pala yung mga aso doon sa kabila, sa may kubo. Hindi ko alam kung magkakapatid ba yan sila. Pero tuwing nakikita nila kami, ang lakas ng pang-amoy nila. Tumatawid sila kagad para makikain doon sa pwesto namin. At ito naman yung usual na pinapakain namin at lagi nyo nakikita sa videos namin, yung kulay brown. Actually, kasama niya pa nga yung itim niya nung una. Nakakain din naman siya kahit papano, hindi nga lang namin nakunan dahil nga sobrang ilap. Pero ito siya, walang problema. Kahit na may tao, kain talaga siya. At ito nga yung ibabalita ko sa inyo. Alam nyo ba, laking gulat namin nung araw na yun dahil hindi lang si Mama Dog ang pumunta sa pwesto namin nung araw na yun pagkabalik niya. May mga kasama pa siya, limang puting aso at lahat sila pare-parehas na putol ang buntot. Katulad na katulad ng kay Mama Dog. Hindi naman siguro obvious, no? Siguro ayan ang first batch na anak niya. At sobrang tuwa namin nung pumunta sila sa location namin dahil nga nagkanda gulo-gulo na yung mga pagkain na dala namin sa sobrang kukulit nila at dali na rin ng gutom. Siguro sabi ni Mama Dog, tara doon tayo sa pwesto nila para makakain din kayo. Sa sobrang galak namin, naubos na yung dala namin pagkain yan. Pero kahit papano, meron pa naman natira. Grabe, ang lalakas talaga nila kumain. Pero masaya kami dahil nabusog namin sila. At ayan nga, kanya-kanya na silang uwi. Alam na alam talaga nila kung saan yung bahay nila eh. Manang-mana talaga sa mama nila. At buti na lang nakaabot itong si Alapan. Ang poging-poging si Alapan. Ang linis-linis niya, no? Pero kung mapapansin niyo, yung mga paa niya putikan. Siguro doon sa inuuwian niya, maputik. Siguro doon sa daan pauwi sa kanila ay maputik. Mabuti na lamang at nakahabol siya. Mapili pa naman to. Ayaw talaga ng dry food. Ang gusto niya, wet food o kanin lang na may manok. Hindi kasi talaga namin ini-expect na si Mama Dog maghahakot ng isang batalyon. At ito sa wakas, lumabas na rin ulit yung kulay itim, yung kasama lagi ng brown. Bumalik lang siya niyan sa pwesto namin dahil nga nung una may dumaan na kotse, nagtatatakbo siya pauwi. Sabi ko nga po sa inyo, naubos yung dala naming pagkain. Yung isang planggana na puno-puno ng kanin at nilagang manok. Pero huwag kayong mag-alala dahil lagi naman kaming handa, lagi kaming nagbabaon ng mga wet food at dry food para nga kung sakaling maubusan kami. At sa lahat nga po pala na nagpapaabot ng karagdagang tulong tuwing nagpapakain kami, diyan po napupunta yung binibigay ninyo. At ito, isa na naman din to sa bago namin nakita doon sa pwesto namin.
Hindi rin namin alam kung saan siya galing. Halos lahat sila, no? Hindi namin alam kung saan galing. Bigla-bigla na lang silang lumulusot doon sa pwesto namin. At ito naman yung sumunod na pinakain namin doon sa may bukuhan. Bali, ayan sila. Diyan na talaga yan sila nagsistay, sila Muning. Medyo dumami na nga din sila eh. Pero ayos lang yon kasi kahit papano alam namin na meron silang masisilungan. Kung dati nga, puro dog food lang talaga yung in-order namin. Ngayon, dinadagdagan na rin talaga namin ng mga pangpusa na canned food para nga sa kanila. At syempre, hinahalo din namin sa dry food para mas marami silang makain at mabusog sila. At ito nga pala yung bantay doon sa may bukuhan. Bali dati doon siya sa may unahan nakapwesto. Ngayon nilipat namin siya dyan para kung sakaling umulan man, meron siyang masisilungan. Kung dati payat na payat din siya yan. Pero ngayon, ang laki na rin ng pinagbago ng pangangatawan niya. At ito naman yung last na dinadaanan namin bago pa kami makauwi. Yung mga aso doon sa Sea Oil. Yan nga pala yung mga nagsisilakihan na ng mga tuta na, na mga dati pa namin pinapakain. At itong pinakamaliit ay hindi na pala siya maliit dahil lumaki na siya, si Princess. At ayan o, kanya-kanyang ikot, kanya-kanyang harot. Nagmamadali na kasi sila niyan na bigyan namin sila ng pagkain. Kanya-kanya silang pagwagwag ng buntot nila. Oh. Ibig sabihin lang po niyan, eh sobrang saya nila at nai-excite. Sabay-sabay kasi namin nilalapag yung pagkain para hindi sila mag-away-away. Kasi kapag isa lang, mag-aagawan po yan sila. At ito naman pong pinakamalaki, ang pangalan po niyan, Pogi. At ayan nga, maganang magana na naman silang kumain. Ang sarap isipin na tuwing nakikita na nila kami kahit malayo pa, alam na alam nila na mabubusog na naman sila. Iba talaga yung loyalty nila, no? Kapag alam nilang mabait ka sa kanila at pinapakain mo sila. Maraming maraming salamat po sa panonood ninyo sa amin at pagsuporta.